Kahit isang linggo na ang nakalipas, ibinalita ng The New York Times ang pagpanaw ni national artist Nora Aunor at kinikilala siya bilang isang powerful actress at singer na tumatak tumatak sa, kaysay, sa, sa kasaysayan ng sining. Tinawag siyang The Superstar, isang bansag na hindi lamang palayaw ng kanyang mga tagahanga, kundi isang pamana ng kanyang kahusayan sa halos anim na dekada sa industriya. Sa ulat ng New York Times, binigyang diin ang kanyang kakayahang umantig ng damdamin gamit lamang ang kanyang mga mata at pagiging simbolo ng tunay na Pilipina. Maliit, morena, ngunit punong-puno ng lakas at talento. Saksi ang mundo sa iniwang marka ni Ate Guy na umani ng parangal sa loob at labas ng bansa. Talagang superstar noon, ngayon at magpakailanman. Saludo ang buong mundo sa isang Nora Aunor, artistang hindi lang pambansa, kundi pandaigdig pa. O, di ba? Imagine mo yon, The New York Times.
Talbog si Ate Guy.
O, di ba? O,
New York Times, di ba, pagka na-picture ka doon, bongga, no? Nalulungkot ako talaga, naalala ko sa Ate Guy ulit.
oo. Pinakasikat na journal sa ano, sa Amerika, 'di ba?
New York.
Talagang si Ate Guy, kinikilala siya talaga sa international. Kasi nga, dahil sa mga pelikula na nagawa niya.
Correct.
Yeah, parang, alam mo, na, natutuwa lang ako na hanggang ngayon, kahit sa social media, andun pa rin si Ate Guy.
Mm. Oo. Oo. Laging lumilitaw, no?
Nawawala, lumilito lahat ng nabubuksan ko. At ngayon, nanonood ako mga lumang pelikula niya.
Correct.
At alam mo, pinanood ko yung Muling Umawit ang Puso.
Mm.
Naging best actress siya dyan sa Metro Manila Film Festival. Tama ba?
Correct. Tama ka.
Muling Umawit ang Puso with Donna and Ian De Leon.
Rita Avila.
Rita Avila, ang ganda-ganda ng pelikula. Kontrabida si Rita, artista niya si Ate Guy, di ba? Tama ba? Ang ganda Muling Umawit ang Puso.
Yesterday. Ang dialogue ni Ate Guy kay Donna Cruz, wala kang utang na loob.
Ah.
Oh, sumagot si Donna, hindi ako, ikaw. Oh, di ba?
Oh, di ba? Ah, babatiin ko lang ang coach pala nanonood, eh. Coach Rap ng B T S nanonood. Ang dami nanonood ngayon sa atin.
Sino bang B T S yan?
B T S yung magaling mag-basketball.
Sila Jungkook?
Nanalo sila.
Ah, kala ko na.
Basketball. Coach Rap, hello, si Fritz.
Ah, basketball ano?
Hi, Fritz.
Ah, basketball.
Angelo Alcaraz, hello. Ayan, nanonood sila ngayon, di ba?
Okay.
B T S champion.
Oo. Hello muna kay Shalen uh, Penkian. Hello po, Kamarisol. I'm always watching your Showbiz Chika. Ayan, May Plantig. Good afternoon sa inyong tatlo.
Hello,
Hi, M J.
Sabi, sabi ni Christian
May.
Bye.
Vergara, walang chemistry si Bianca at Dustin. Parang magkuya lang.
Ayan na.
Sa noo nga, nahalik si Dustin kasi masyadong short si Bianca, sabi niya.
Oh.
Sabi naman ni Janet Damas, ay mga kumare at kumpare, asa na ba ang dalawa? Share naman dyan.
Oh.
Sabi niya, ah, bukas malalaman mo kung nasaan yung dalawang yan, ha?
Oh, sabi naman ni Tapet Roque, mas masarap gastusan ng KimPau dahil mga mababait at matulungan sila at di mayayabang. Oh. Sabi ni James Kirby Hernandez, shout out daw po.
Okay.
Ani, mahal. Ay.
May chat sa akin si M J Planting, hindi ko maintindihan. Sabi niya, June after movie KimPau.
Oo, kaka, kaka, nakakaaliw ka daw, hindi ko alam.
Ano yun? Hindi, linggo.
June Stalde, lupit ng terrific trio, basta kompleto, o, di ba?
Hi, M-, M J.
Oh, thank you, thank you so much.
June Stalde, oo.
Andiyan si June sa baba. Hi, June. Kasama natin sa Abante. Family.
Oo, oh, lagi rin nanonood sa atin si June at saka si Fatima Ada, ano?
Hi, June. Laging nanonood. Tsaka si Fatima, hello.
Ah, Fatima.